Pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang paglulunsad ng Dongfeng Motors sa Pasay City. Ayon sa Pangulo, kaisa siya sa pagsusulong ng paggamit ng electric vehicle sa Pilipinas na makatutulong sa pangangalaga sa kalikasan. Si Alan Francisco sa report.
Sinakyan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang isang sasakyan na ito na likha ng Dongfeng Motors Incorporated, isang Chinese automobile na inilunsad kahapon sa bansa. Ang Dongfeng ay kilala sa paglikha ng mga sasakyang pinatatakbo ng new energy vehicles gaya ng electric vehicles. At si Pangulong Marcos isinusulong ang paggamit ng electric vehicles sa Pilipinas. Ayon kay Pangulong Marcos, sa tulong ng electric vehicle, hindi naaasa sa imported fuel at nakatulong pa sa kalikasan. Lalo't ang paggamit ng ganitong sasakyan ay pagtalima rin ng bansa sa Paris Agreement.
We not only get savings in fuel and gas, but also significantly lessen our greenhouse gas emissions and champion sustainability in our day-to-day activities. Under this treaty, we pledge to a projected greenhouse gas emissions reduction and avoidance of seventy-five percent for twenty twenty to two thousand thirty in agriculture, waste, industry, transport, and energy. In the Philippines, the transportation sector is the largest source of energy-related greenhouse gas emissions.
Sabi ni President Marcos, target ng gobyerno na paramihin pa ang mga electric vehicle sa bansa hanggang pagdating ng twenty forty. Sa datos noong twenty twenty, mayroong higit sa walong libong electric vehicle sa bansa. Para mapataas pa ang bilang na ito, dahan-dahan ang paglipat dito ng public transportation. Kaugnay niyan ay ang ipinatutupad ng gobyerno na P U V Modernization Program.
This entitles beneficiaries to special loan facilities and equity subsidies for the acquisition of electric vehicles.
Sa kasalukuyan ay nasa apat na raan ang electric public utility vehicle na tumatakbo sa iba't ibang ruta sa buong bansa na ayon sa Pangulo ay nagbibigay ng ligtas, moderno, komportable at green transportation sa publiko.
So it's my firm belief that these endeavors will not only gain momentum, but also wider adoption moving forward as our people realize the benefits of these vehicles in their communities. So I enjoin the public to support the programs and policies of government, as well as opt for alternative or renewable sources of energy.
Hinikayat din ni President Marcos ang pribadong sektor na makiisa sa pagsusulong ng electric vehicle sa bansa.
Makapagbibigay na ng trabaho sa mga Pilipino, mapagyayaman din ang kalidad ng buhay ng mga tao at maitataguyod pa ang environmentally friendly communities. Ano-ano nga ba ang insentibo para sa private sector kapag namuhunan sa pag-manufacture ng electric vehicle sa bansa?
In return, we offer fiscal incentives such as the income tax holiday and duty exemption of capital equipment, raw materials, and spare parts used in electric vehicles. So let me affirm once more this administration's commitment to support the Legado Motors Incorporated and its key partners in this very important endeavor.
Para naman sa mga Pinoy na magamay-ari ng isang electric vehicle, magiging prioridad ka sa registration at renewal ng mga sasakyan sa L T O at exempted din sa number coding scheme at iba pa. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.